Madam Mina, sa message mo nung December 11, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba? Yes po. A ano ito? Para saan at para kanino? I meant by delivery po, are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture with the supposed contractor. I, hindi pera ito. Kasi no. ang ini insinuate ni Bryce Hernandez no sa house, of Ripley, no nag-testify siya, yeah. ang insinuation sa akin, because of my connections allegedly with a certain Ben Ramos and yourself, na staff ko raw si Ben Ramos, yung delivery, na, ang pinalabas niya sa house, yung delivery niya, yung ibig sabihin ng delivery, pera. Na nag-deliver ka ng pera straight to my office. Okay. Yon yon ang, insinuation yung another yung niya. Ang agreement po is kami po kasi yung gagastos sa processing fee. Yeah, yeah. no, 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 no. So telling, yung po siguro you, yung he refer niya. I'm telling you that that was his insinuation when he testified in the House uh, yes. House of Representatives. Yes. Pero right now you are saying na hindi mo ako kilala? <laughs> hindi hindi ka nagpunta sa akin tanggapan correct? Po. Yes, your honor. So lumalabas talaga na wala akong kinalaman kung ano man ang transaction niyo ni Bryce Hernandez. Am I correct? Yes, your honor. There, one second. One With the permission of Senator Estrada, yes. please, please. So, hindi mo kilala si Senator Pingoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya? Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera. Okay. So, talagang safe ka na. <laughs> <laughs> please, please continue. <laughs> okay. Uh, nabigyan ka ba o na-awardan ka ba ng DPWH project ni ni Bryce? Wala po kami na-award na project dahil hindi nga po kami natuloy na mag your honor. So, kasi again, ha? Huh? for the last time, pinalalabas kasi ni Bryce Hernandez ng text message ay patungkol sa akin. Okay? Very clear yan. Pero mismo ang taong kausap sa text ay nagpapatunay na kayo na wala naman akong kinalaman dyan. Wala please po. Please confirm. Um, Your Honor, ang usapan pa lang po namin is magkakaroon pa lang po ng joint venture para po mag-qualify po kami. And for that, sa ganyang pagkakataon po kasi, meron pa pong invitation to bid. And hindi ko pa rin po alam kung ano yung project specifically dahil nga po over the phone lang kami nagkakausap. That's why I want to send a staff para po mas malaman mabuti ano ba yung project na sasalihan po namin na for the joint venture agreement. Before you proceed Senator Jingoy, the uh, committee welcomes a uh, DOJ Secretary Crispin Boying Remulla to the uh, Senate. Thank you. Thank, thank you. Uh, so, uh tapos na ko sa ano ah, uh, <laughs> Nice ka pala? to meet balis sir. tika sa balis ka? Opo. Lumaki ka sa balis? Yes po. Marunong ka magsalita? Po. And um, to add, po, my father is also a public servant for more than half of his life and he's known to be incorruptible. Kaya ang sakit po na madrag talaga yung okay. Mo Yeah. yeah po. Mm, okay. Anyway, uh, for the record, engineer, I'll, I'll be asking questions to, uh, profound questions to engineer. <coughs> <coughs> Are you Christ done ma? with uh, Ms. Uh, Mina? So we yes, can excuse her. Yes, please. Unless other members uh, will be asking questions. Pa. Wala, wala naman. Ah, okay, so You cannot leave yet. Okay. Okay. Mr. Bryce Hernandez, hindi tayo personal magkatilala. Do you confirm? Yes, Your Honor. minsan ay hindi po ako tumawag sa iyo, nag-text message sa iyo, nag-message. Tama, tama ba? Yes, Your Honor. Sinabi mo sa testimony mo sa house na binigay, binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct? Wala pong specific na sinabing ng Your Honor. Pagkatapos mo ko dinurog sa house ngayon, wala ka, wala ka specific na sinabi. Yung dito ah, po kay... Pakinggan mo muna ang tanong ko, Mr. Price, ha? Sabi mo sa testimony mo sa house of representatives na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct? Uh, tungkol po dun sa 2025 projects, opo. okay, okay. Uh, sa Mr. Ano? You mentioned the, the name or names of Senator Estrada and Senator Villanueva. Is it Senator Estrada twice on two occasions sa house? Yes po. 1 uh, 10:40 AM. Sinabi mo Senator uh, Jingo Estrada and Senator Villanueva with a list of projects. I remember that, no? Yes po. And then uh, on another occasion, 12:50 PM, yun na yung pinakita mo yung screenshots na walang kahulugan sa ngayon lumalabas. Yung kay WJ, kay D. Cantara, tapos nilink po kay si Beng Ramos, nilink po kay Senator. Clear na yon. Yes, yes. Clear na yon. Ah, uh, actually regarding po doon your honor, meron po akong follow up na text, mes text message po na nag-confirm na nagdala po si it's either Ma'am Beng or Ma'am Mina sa office. Dinala po doon sa administ administrative officer namin noon time na yon. Meron po akong text message na yon. Galing po sa chief of staff ni Boss Henry Alcantara. Kinonfirm po na nakapagdala na ng obligation sa office. Do you have that? Yes, I have message? po your honor. So, so that's that's related to the WJ. Yes, for your honor. Nagdala ng pera. Can you show that? Yes. Or sige, basahin mo nga. Page, ma. page. Page. Kaninong office yun? Kaninong office? Ah, uh, ito po yung text message sa akin nung ano, nung staff po ni Boss Henry. Sino ang staff 'yan? Ah, uh, Carlo Rivera po. Carlo Rivera. Sige, Apo. pakita na sa screen. Ah, sige po. Nandito, ba si, Rivera? Nandito? Uh, hindi ko po napansin, pa. parang wala po. Pwede pang imbita Mr. Chairman? We will, we will. while well, waiting ano yung isa pang pagkabanggit mo sa kanilang dalawa yung 10:40 AM do sa house hearing ng September 9 di ba September 9 okay sinasabi okay. mo nagbaba si Senator Estrada ng 355 yes po si Your Senator Honor. Villanueva, ba nagbaba ng 600 million Yes po, pero hindi po okay, 25 yun kay Senator Joel po, hindi po. Hindi, 600 million sabi mo. Uh, Opo, oh, pero hindi, okay, hindi po sa 25. Ah, no? Yung kay Senator Villanueva, in fairness to him, hindi namin makita sa GAA yung mga enumeration mo o yung enumerated list of projects. As far as Senator Jinggoy, nakita namin talaga yung seven items kasi item for item, chinect namin, nagtugma do sa sinabi mo. But in fairness to Senator Villanueva, unless you modify the list that you enumerated at tumama do sa aming chinecheck, then we will also hold him into account. But as of now, we cannot. That's why I did not mention him. Yung 600 mo, mali eh. Mali yung description mo. At wala. Wala kami makita but I, I want to be truthful, ano? as far as Senator Jingoy, nakita namin 355. Now, ibang usapan yon doon sa sinasabi mong 30%. The burden of proof is on you. Kasi sinabi mo, meron 30% si Senator Jingoy. Yes po. Oh, how, do, how will you prove that? Um, si Boss Henry po, actually, uh, babasahin ko na po. Okay na ba yung screenshot niya? O oh, sige, lapas mo muna yung screenshot. ah, uh, ito po, ang highlight na lang po natin, Your Honor. Um, December 16, 2022, 11.20 in the morning, nag-message po ang staff sa akin ni, um, ni Boss Henry, si Engineer Carlo Rivera po. Ito po ang message niya. Boss, good day, M. Nakuha ko na po pala kay AO, which is Administrative Officer, yung pinadala nila Mambeng Ramos. Yun po. In... And um, then? ah, uh, iba na po to eh. Ay, uh, ito pala. ah uh, good day, good. May bidding ba tayo? Eh, nagtanong po ako sa kanya. Ang sabi niya po, wala pong bidding today, Monday po ulit bidding natin. Tapos nag-message po siya ulit ng December 16, 2022, 3.26 p.m. Nandito po si Kuya Sani, papasabay ko na din po ba yung kay Beng Ramos? Ang sabi ko, okay, sige, pakipasabay na. Anong context niyan? Ah, uh, yung, yung pera po na dinalan ni Lambeng Anong Ramos. Anong project yan? Ah, uh, your honor, nakalimutan ko na specific ko nung project to, in 2022. May nakakalimutan. Right. Okay. Kumpletuhin mo yung context, no? In fairness to Senator Jingoy. And in fairness to Beng Ramos, kasi vague eh. Apo. Sinabi mo nga ipapadala. Buuin mo yung istorya bago natin itakil yan. Sige po, your honor. Try to recall, try to remember, and then kumuha ka pa ng additional uh, proof. Because sa akin, ano, face value eh. Yes, Walang po, your honor, context Sige eh. Po. Apo. Mr. Chairman, if I may, just to yes, follow Senator up. Villanueva. Thank you very much, Mr. Chairman. Just to follow up on what you uh, mentioned a while ago, Mr. Chairman, and I thank you for uh, walking the extra mile in looking at the uh, particular items that uh, this so-called witness made mention during the uh, House uh, hearings, Mr. Chairman. Meron um, po ako ditong 2023 GAA, Mr. Chairman. 2023 GAA. Sabi po niya doon sa hearing, Mr. Chairman, nasagaan daw po he was uh, under oath when he said it. Binasa ko po lahat to, Mr. Chairman. Actually, nagpunta pa ho ako sa 2024 at 2022. Actually, he mentioned 2023, hindi ba? Opo, tama po kayo, Mr. Chairman. So, mamaya habang break po tayo, at I will not, uh, I wanted to appeal sana to my dear colleagues if I can uh, Uh ask questions dahil grabe ho 'yung ginawa sa atin pero Mr. meron chairman, ka naman dito kasi last kan dumating so you number 13 after Senator Gatchelian, <laughs> Senator de la Rosa and then ikaw na po so after Mr. lunch chairman. after our lunch yes. break you can have your time Mr. Chairman Mr. Chairman just to point uh, out Senator Go Mr. Pala. Chairman just to point out po Mr. Chairman a uh, few seconds lang Mr. Chairman ito yung 2023 pwede ho ba ibigay natin kay Bryce ngayon Mr. Chairman hanapin niya po dito yung sinasabi niya dun sa house na nandito yung binabanggit niya na may prod, flood control project si Joel Villanueva. If we can, Mr. Chairman, that's yeah, okay. But later, we'll give, we'll you your time, your five minutes you. after after the break. Senator, ano, ikaw pa, no? Sige, yes, uh, thank you, you Mr. Chair. Uh, two, I just, two minutes and 31 yeah, seconds. I'll just wrap up. Uh, uh, for the information of our, uh, of the committee, Uh, yung sinasabi po ni Bryce, December 16 of 2022, I have not uh, participated in any budget uh, <clears throat> process for the projects for uh, 2022, and that is very, very clear. All right. Uh, in general, Alcantara, sinabi ni Bryce na binigyan mo, binigyan daw niya sa iyo yung pera at may mga nakausap kang politiko na may, man, ang sabi niya may, binigyan ka ng pera para ibigay mo sa politiko is, that, am I correct? is that true? is that true? Can you compare? no your honor respectfully deny po yung sinasabi niya ano, ano po ano? Yeah, respectfully deny po yung sinasabi niya na binigay niya po sa akin na may mga ganun pong issue your honor so tama si senator Lacson the burden of proof lies with you mr. Hernandez kasi tahasan mo sinabi sa House of Representatives at kinundinan naman ako ng taong bayan dahil sa isang salita mo na ako raw ay humihingi ng 30%. Okay? Mga kababayan, to, to my colleagues here in the Senate, I have already been crucified, vilified in the past. And I am, again, an easy target. Kahit sino, pwedeng sabihin na lang pangalan. Pag sinabi mo ba, o oh, si Senator Hontiveros, mihingi ng 30%, maniniwala ba tao? Hindi. Pag ako, o si Sen. Estrada humingi ng 30%. Maniniwala ba tao? Yes. Dahil I have my past. Meron akong mga nakaraan na issues. Kaya I'm very vulnerable to all these attacks. And I deny vehemently na merong hinihingi akong porsyento sa mga proyekto. okay And siguro, sinasinabi na ni uh, D.E. Henry Alcantara na panahihirsa lang. Nakita mo ba na, na binigyan ako ni Henry Alcantara ng pera? Did you see? Did you ever? Did did, did you ever uh, see uh, Alcantara handing money over me? Uh, to me? I don't think so. Pero ba na? May nakita ka ba? Sigurad mo lang. Yes or no? May nakita ka ba? Wala po. Okay.